So ito po sa Tanay Public Market, ampalaya ang aming bibili ni Commander. Oh, 65 lahat to, ampalaya tsaka kamatis. Malalaki ang ampalaya, oh. Sariwang sariwa. So, time check po, 4:30 PM. Kasusundo lang po natin, Commander, kaya hapon na po tayo napamalengke ngayon. So, dito po kami sa isdaan ulit. Hindi ko po alam kung anong isda bibili ni Commander ngayon. Ulam sa hapunan and kasama na yung ulam bukas pananghalian. Daling araw nagluluto na si Commander. Kasi pares may pasok. Kaya ganun yung setup namin. Daling araw nagluluto na ng pananghalian. <clears throat> So bibili na ng panggisa si Commander. <clears throat> Panggisa. Panggisa para sa ampalaya bukas. So yung nauna pananghalian to bukas. Yung hapunan ngayon, di ko alam kung ano bibili ni Commander. So ito, pang-agahan bukas. Agahan, hotdog. So may pananghalian na bukas, may agahan na bukas. Malamang yung susunod. Hapunan ngayon.
Ayan, galunggong na lang, te.
Ano kaya magugustuhan ni Commander na hapunan para mamaya? Ayan, naguguluhan na naisip.
Kano galunggong?
Galunggong.
Medyo sumimangot si Commander. <laughs> Hindi daw nilinis yung ano, galunggong.
Hindi pa tingnan mo nga, nakakita sila ba na?
<laughs> Sabi linisin. Eh pinalastik agad. Pinalastik agad ni Kuya Galunggong. <laughs> Kaya ako na maglilinis ito mamaya pagdating sa bahay. So pabalik na kami ni Commander sa service nating Barao Raptor. Classmate natin si Mr. Romel.
Wala nung ano, nag-inom yung dalawa ni Alejandro tsaka ni Toner sa bahay.
Oh.
<laughs> Doon sa harapan. <laughs>
Panay kayo gaming kan eh.
Sila lang, eh, hindi naman ako pala inom. <laughs>
Oh, hindi rin eh. Pagka ano, pag may time mo, maasa mo.
Oo, minsan lang naman eh.
<laughs> Tara.
Para magtitrip.
<laughs> So, patawid na tayo. So, ito service natin. Babalik tayo.
Ano, super.
Bibigyan natin sticker si classmate. Oh, uwi ka na ba?
Ano yan, pare?
<laughs> Para i-follow mo sa FB, mami message mo na ako.
Ah, oo.
Hindi na mapag-accept ng friend kasi lampas na ako sa ano, quota.
Oo, ang galing nga eh.
Palo-palo na lang.
Oo, sige, sige. Oo.
<laughs> Tara.
<laughs> Vlogger ka pala, ah.
Tara.
<laughs> Oo, sige, pare.
<laughs>
Ingat.
So, thank you for watching mga FB friends, KLRT. So, ingat pa sa lahat and God bless.